Nagkaroon ng kontrobersya sa women's football team ng N T N U tungkol sa pagkuha ng dugo. Si estudyanteng si Jian ay lumantad at inakusahan ang paaralan na kumuha ng dugo tatlong beses kada araw sa loob ng labing apat na na araw. Kung hindi raw ay maapektuhan ang kanilang grades. Nangako na ang Department of Education na magsasagawa ng investigasyon. Pakiusap sa N T N U na imbestigahan agad, para saan ba talaga ito? Ipinakita niya ang braso niyang butas, galit pa rin si Miss Jian, pagkuha ng dugo sa football team pinag-iinitan, walang malinaw na sagot ang N T N U, wala pa ring paliwanag. Ano ang ginagawa? Ilang araw ba? Saan napunta ang dugo? Buong Taiwan ang nagtatanong, kung hindi raw ito konektado sa disease, na saan na talaga ang dugo? Pinilit ang mga estudyante na magbigay ng dugo, ginamit pa ang grades bilang banta. Sa loob ng ilang taon, si Jian pa lang, kinuhanan na ng mahigit dalawang daan tubes ng dugo, pero bawat tube, saan talaga napunta? Hindi natin malalaman magkano ba ang isang tube, pero ang makikita natin, ang pondo sa bawat batch ng eksperimento, maaaring nasa T W D labing walong libo. Ibinunyag ni estudyanteng Miss Jian, ang bawat yugto ay nasa N T five thousand. Isa pang babae ay lumantad at nagreklamo, para lang makakuha ng N T one thousand, sumali siya sa labing apat na araw na blood test, kahit nilagnat. Tinapos pa rin.
Isinasagawa na ng special team ang investigasyon, sinusuri ang pambubuli at paglabag, inalis ng sports department ang lisensya ng coach na si Zhu.
Isang kahihiyan ito sa edukasyon at sports, paanong nabuli ng unibersidad ang mga estudyante.
国立师范大学是如何系统性的霸凌、欺压它里面最脆弱、最诚实的学生。
Iginiit ng Ministry of Education, hindi lang ito isang pagkakamali, kundi patunay ng pang-abuso ng makapangyarihan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.